At so another day, another vlog. So nandito kami sa peryahan ng bayan ng Lucena dahil nalalapit na nga ang kapistahan ng Lucena City. So maniningin kami ng tsinelas sakto dahil hindi ko dala yung tsinelas ko. Ayan, so wala akong magamit at bibilhan ko na din yung mga bagets ng tsinelas na pang araw-araw. At sa katanghalian nga namang tapat talaga namang init na init at pawis na pawis din ako, pero carry lang. Namiss ko to dati is lagi din ako pumupunta sa peryahan ng Lucena at namimili ako ng mga pantalon. Ito yung time na medyo kabataan ko pa, nang dalagita pa ako na. So dito ako namimili ng pantalon. Dati 150, 200 is ang ganda na. So ito na nga at ibibili ko ng tsinelas yung bagets ng pang araw-araw para mukhang matibay. Mukhang matibay naman yung ganito. So ito na lang yung ibibili natin.
Ayan, maganda. Sakto lang. Diba? Yan na lang. Isa po dito.
Ayan, at ako syempre maniningin din ako ng tsinelas para sa akin kasi naiwan ko yung tsinelas ko sa Manila, so wala akong magamit. Ayan, so ibibili ko ang dalawang batuta, ang dalawang bagets.
Sasakit na naman tiyan mo.
At ito na nga lang yung nakita ko, nagustuhan ko kasi flat. Ayan, white na lang din ang bibilhin ko dahil mahilig ako sa white flat kasi para pang matagalan lakad. So sa 100 petot lang may flat ka na at pang matagalan lakad.